Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, as usual, nagluluto na muli ako ng para sa aming lunch for today. Yan, yung mga apo ko, mga kalbo. <laughs> Yan. Ako lang guys ang nagkalbo niyan. Okay ba guys? Yan o. Si Kulit na aking apo, si Bunso. Ayun yung panganay, yung isa. <laughs> So sweet. Sweet ano guys. Yan, nagluluto na muli ako ng para sa aming lunch for today. Yun yung panganay na apo ko, yun. Humiga uli. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang niluluto ko para sa ating lunch for today. Yan. Nagpa-fry ako ng tokwa. Yan, itotosta natin para crunchy. Guys, naprito ko na lahat ng tokwa. Ngayon naman, nagpa-fry ako ng chicken. Yan. Ito na guys, yung tokwa ang naprito ko. Bali, hiniwa ko lang siya into cubes yan. Tapos, ito naman yung chicken. Yan. Bali, ang gagawin ko na susunod ay gagawa ako ng sauce nila. Yan. Guys, nakasalang na uli yung aking kawali. Ngayon, magtutunaw ulit tayo ng butter. Yan. Katulad ng ginagawa ko sa previous video ko. Butter ang ginagamit ko ngayon. Yan. Pabayaan lang natin na mag-melt yung butter bago tayo magsimulang maggisa.
Okay? Okay, okay. Yan, nag-melt na yung ating butter. Pwede na ako magsimulang maggisa. Una kong igigisa ay onion. Yan. Isunod na rin natin ang garlic. And then, lagyan na rin natin ng pepper. And then, maglagay na rin tayo ng soy sauce. And then, maglalagay naman ako ng ketchup. And then, ilalagay ko itong tinunaw kong cornstarch yan. Mag-add pa tayo ng konting water, yan. And then, maglalagay rin pala ako rito ng oyster sauce, yan.
Yan. Palaputin lang natin yung sauce. Yan. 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 Sticky na siya. Ngayon, lagay na natin tong chicken. Yan, ngayon naman, ilagay na natin tong tokwa. Yan. Yan. Haluin lang natin. Tapos lagyan natin ng bell pepper. Wow. Yummy. Maglagay tayo ng 2 kutsarang asukal. Yan. Yan. Ngayon naman maglalagay ako rito ng onion spring and kenchay. Yan, magkahalo na bali yan. Yung spring onion and kenchay. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking gising-gising tokwa with chicken. Yan. Yan guys, ang pangalan ng niluto ko. Gising-gising. Yan, ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan.
Yan guys, kain tayo. Nakapag-pray na rin ako. Kain. Yan, yung apo ko. Ano, kumain na yan. Pinauna ko ng ano, pakainin. Kasi late na rin. Time check nga pala is 1:30. Yummy. Ang sarap, guys. Ito pwedeng pampulutan. Pwedeng ito lang ang kainin nyo. Hindi kayo magra-rice. Tulad yung mga ibang nagda-diet. Pwede to. Yung no rice. No rice.
Paa mo dito, paa mo.
Sarap. Yan.
Sauce pa lang, ulam na. Sarap, guys.
Sarap, guys. Sarap, guys.
Yummy. Tapos na ako, guys.
Tapos na, guys.
Yan, guys, at dahil tapos na muli akong kumain, magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe, everyone! O, bye-bye na kayo. <laughs>